Kung bakit nagkaganito po yung kanyang kulay, bali, ayan, tinutong po natin to or sinunog. Sinunog po natin yung katawan para maging kulay ahas. Ayan. So, napakaganda po yung kinalabasan. Ayan po yung kanyang buntot, nakapulupot po sa kanyang katawan. Isang full snake design, mini full snake design. Ayan. So, ito po yung kanyang blade. Tara! <laughs> And ito naman po yung blade niya, kung gaano po siya katalas. Ayan. Napakatalas po nito. eleven inches blade. Ayan, sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung ating mini full snake design, eleven inches blade. Ito po ay nagkakalaga. Mayroon naman nga po tayo dito dalawang blade na nagawan po natin ng design. Isang full snake design at isang dragon design. Ayan, so maraming salamat sa mga kamaster natin na nag-order na ito. Ayan, ipasilip ko sa inyo mga kamaster isa-isa yung kanilang mga order. Ayan, so simulan po natin dito sa isang mahaba. Ayan, so ito po yung order sa akin ni Kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, so maraming salamat sa iyo Kamaster Johnny Lucas sa pag-order ng aking obra. So bali, pangalawang beses na po itong pag-order ni Kamaster sa akin ng aking obra. Sa ngayon po, ito naman po yung kanyang order, isang dragon design. Ayan po yung kanyang scabbard. Ayan, may handguard din po siya, stainless. Plain lang po yung likod. May nakalagay pong Lucas sa likod. Ayan, baliktad nga lang po tingnan kasi po naka-front cam po ako. Cellphone lang po kasi pang video ko mga kamaster. Kaya, ayan, medyo baliktad po yung nakasulat sa likod. Ayan, so ito yung order niya mga kamaster. May butas din po siya. Pwede pong lagyan ng tali. Pwede pong sukbit sa baywang, ganyan. Ayan, so ito po ay may habang twenty-seven inches overall mga kamaster. Ayan po yung kanyang puluhan, dragon design. Nara wood po yung ginamit natin na handling case. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari, ito po ay may habang eighteen inches blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya. Bali gagamitin na lang po ni kamaster pagdating sa kanya mga kamaster. Ayan. Napakatalas na po nito. Isang binastari, eighteen inches blade. Ayan, so maraming salamat po sa iyo Kamaster Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, ipapadala ko na po ang iyong order.
Ito na po. Ayan, so pasensya na po kung medyo natagalan bago natapos. Ayan, so medyo po kasi mahirap po kasi gawin yung ating mga design. Dito po tayo natatagalan sa paggawa ng mga handle in case. Sa pag-uukit po tayo natatagalan mga kamaster. Kaya sa mga umu-order, ayan, paantay-antay lang po ng iyong mga order. Bali, ginagawa na po natin. Ayan, so hindi lang po natin magawa ng mabilisan kasi po, ayan. So medyo matagal po talaga yung proseso sa mga ganitong design. Ayan, pero solid naman po mga kamaster pag natapos na kasi ayan naman po yung design natin, kitang-kita nyo naman po. Ayan, sa mga kamaster natin na umu-order, ayan, paantay-antay lang po ng iyong mga order, medyo natatagalan po kasi kitang-kita nyo naman po yung ating mga design. Ayan, so medyo pasensya lang po kasi natatagalan yung inyong mga order. Ayan, so ganun pa man po, maraming salamat po sa mga umu-order at sa kamaster natin na si Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, so pangalawang order na po ito ni kamaster. Yung una pong in-order niya sa atin ay kutsilyo. Ayan, so ito na po yung pangalawang order niya sa atin. Ayan, isang dragon design. Ayan, napakahaba. Pang display siguro to ni Kamaster. Ayan, napakaganda pang display. Ayan, so ang kagandahan nito, bukod sa pang display na, magagamit niyo pa mga Kamaster. Ayan, so isang dragon design. So maraming salamat sa iyo Kamaster sa pag muling pag-abil ng aking obra. Ayan, at ito naman po yung isa na order din sa atin ni Kamaster Juan Michael. Isang poly snake design, mini poly snake design. Ayan. Ay, yung blade po nito ay may habang eleven inches lang po. Ayan, sukatin po natin kung gaano po siya kahaba. Ayan, so ito po ay may habang seventeen and a half inches overall. Yung ating full snake design. Ayan, so napakaganda po nito. Ito po yung mukha ng ating ahas. Ayan yung ulo. Ayan yung kaliskis niya mga kamaster. Ayan, bali narawid po yung ginamit ko ditong handle in case. Ayan po yung design natin dito sa kanyang puluhan. Ayan, kung makikita nyo mga kamaster, ito yung isa sa pinakamatagal kong ginawa. Kasi kita nyo po yung kaliskis niya, isa-isa po natin inukit yan. Ayan po yung kanyang design. Ayan, so detalyadong detalyado po yung mga ukit natin dito. Hindi po basta-basta po yung pagkagawa natin sa mga ating obra. Kaya sa mga kamaster natin, ganun nga sabi ko eh, medyo po natatagalan yung ating design kasi siyempre po eh, nakikita nyo naman po sa ating mga gawa, ayan. So isa-isa po natin inuukit po yan. Wala po tayong di makinang ginagamit. Bali, mano-mano ko pong inuukit po iyan gamit yung mga maliliit natin na kutsilyo. Ayan, so napakaganda nito pang display. So napakarami na pong inabil sa akin ni Kamaster Juan Michael na mga design. Iba't ibang design na po yung inabil sa akin ni Kamaster na mga itak. Ayan, so ito naman po yung huling order sa akin ngayong two thousand twenty-four. Isang poly snake design.
Ayan, so pasensya na po Kamaster Juan Michael kung ngayon ko lang po ito natapos. Kasi yung order sa akin ni Kamaster nung November pa po ito. <laughs> Bali, ngayon ko lang po naipadala ngayong December na po. Ayan, so medyo natagalan talaga siya natapos. Ayan, so pero ganun pa man mga Kamaster, ayan, kitang-kita nyo naman po yung kinalabasan niya, napakaganda. Sulit na sulit po yung pag-antay ni Kamaster sa kanyang pinagawang full snake design. Ayan, narawod po yung ginamit natin na handle in case. Ayan, kung bakit nagkaganito po yung kanyang kulay, bali, ayan, tinutong po natin to or sinunog. Sinunog po natin yung katawan para maging kulay ahas. Ayan. So, napakaganda po yung kinalabasan. Ayan po yung kanyang buntot, nakapulupot po sa kanyang katawan. Ayan, so itong design na ito mga kamaster ay bali imagination ko lang po ito. Nagawa po natin ng design yung ating snake. Ayan, so marami na po ako nailabas nito mga kamaster na mga umorder sa atin ng ating mga kamaster din, in-order nila. Ayan, so ito na po yung bali pang apat na po sigurong ilalabas natin nito. Ito po yung kauna-unahang ginawa ko nitong full snake design mga kamaster. Ayan. Ito po yung kauna-unahang ginawa ko. Ayan, so bali imagination lang po yung paggawa ko nito. Wala tayong ginayahan. So tayo po ang original na gumawa ng ating full snake design. So marami na rin po ako nakitang gumaya ng mga ganitong ano, design ng ating mga obra. Ayan. So maraming salamat sa mga kamaster natin na medyo nagustuhan din po yung ating mga design. So nakikita ko rin po may gumagawa ng mga video nito, mga ganitong design din. Ayan, so maraming salamat at nagustuhan niyo po yung aking ginawa, yung aking design. Ayan. <laughs> So ayan na nga, sabi ko sa mga kamaster natin na mga umorder ng aking mga full snake design, maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Sir Juan Michael, ito na po, ipapadala ko na po ito sa iyo. Ay, mag-meet up lang pala kami ni Kamaster sa bayan. Kasi taga dito lang po si Kamaster sa Daraga. Bali, mag-meet up lang kami sa bayan dito sa kanyang full snake design. So sa ngayon ay, bali ito po, i-shipping ko ito sa bayan. Papadala po natin ito sa L B C, itong order ni Kamaster Johnny Lucas. At makikipagkita rin sa atin si Kamaster Juan Michael para kunin po itong kanyang order sa atin na full snake design. Ayan, pasensya na mga kamaster kung medyo maingay kasi marami po akong manok. Nagtitilaukan mga kamaster. <laughs> Sumasabay sa ating video. Ayan, so ito na nga po yung order sa atin ni Kamaster. Isang full snake design, mini full snake design. Ayan, so ito po yung kanyang blade. Tcharan! <laughs> Ayan, ito po isang dahong palay. Ito po ay may habang eleven inches blade.
Ayan, ang ginamit natin na materyales sa kanyang blade mga kamaster ay spring. Ayan, spring po yung ginamit natin dito. Isang, pumutol po tayo sa isang kapirasong spring. Ito po yung kinalabasan niya. Isang ginugon. And ito naman po yung blade niya kung gaano po siya katalas. Ayan. Napakatalas po nito. eleven inches blade. Ayan, so ito yung katawan niya. Ito yung puluhan. Ayan, so napakaganda nito mga kamaster. So kasyang-kasya lang to sa bag, ipapasok sa bag. Ayan. So dagdag sa koleksyon ni Kamaster Juan Michael, isang full snake design. Ayan, sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung ating mini poly snake design, eleven inches blade, ito po ay nagkakalagang seven thousand. Free shipping na po ito nationwide. Sa mga gustong umorder, P M lang po kayo sa aking F B page, obra ni Tophertv. Ayan, isang poly snake design. Ayan. Sa bara, hindi na po kayo magtanong kung magkano yung mga ganitong design. Ayan, yung eleven inches po, ayan, seven thousand, free shipping na po. Ayan, so yung ganitong kahaba mga kamaster, ito po yung nagkakalagang twelve thousand. Yung ating poly snake design. Ito po ay may habang nineteen inches blade. Ayan, so sa ngayon mga kamaster ay makikipag-meet up tayo kay Kamaster Juan Michael para kunin niya po itong kanyang order. At ito nga po ay ipapadala natin sa L B C. Ayan, so maraming salamat sa iyo Kamaster ano, Johnny Lucas ng Bulacan. Ayan, ipapadala ko na po ito ngayon sa iyo. At ito naman po ay kay Sir Juan Michael. Ayan, magkita na lang po ulit tayo sa bayan para po kunin mo po itong iyong pinagawang poly snake design. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster sa nag-abil ng aking mga obra. Sa mga kamaster natin na lagi nakasuporta dito sa aking YouTube channel, maraming pong salamat sa inyong lahat. Ayan, so magkita-kita na lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong video. Maraming pong salamat sa inyo mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough.